So ito no mga ka-idol, walang intro-intro mga ka-idol. Diretsahan na tayo sa tunay na pangyayari sa ating ginagawang adventure mga ka-idol. At maraming salamat na pala sa walang sawang suporta. At sana po'y patuloy niyo pa rin po ako suportahan sa aking mga adventure na ginagawa mga ka-idol. So ayan po, and God bless. Ito na po, sana matapusin niyo ang panood sa ating video. And pa-share and like na rin po sa ating video. Maraming salamat po. So yan po ang una nating huli mga ka-idol ay isang tawag sa amin po mga ka-idol ay indong. And dito naman po nakatira po tayo ng isang lipti mga ka-idol. And third time natin mga ka-idol ay naispatan natin tong isang surahan mga ka-idol at pahabulan natin. Yun, sapul mga ka-idol. So yun mga ka-idol, suportahan nyo mga ka-idol at ito patuloy natin mga ka-idol sa ating mga adventure. At ito mga ka-idol, at meron tayo naispatan naman tayo ng balo mga ka-idol. Yun, sapul mga ka-idol. Hindi ko siya pinilit mga ka-idol na hilain mga ka-idol dahil parang sa tingin ko ay parang medyo daplis yung tama niya mga ka-idol. At nakakatakot mga ka-idol dahil baka matusok din ako mga ka-idol. Ito nga, mataas yung ipin niya mga ka-idol. Naku, nakanganga pa naman mga ka-idol. Yun mga ka-idol, muntik naman pigtal. Yan. Katakot lang mga ka-idol dahil baka makagat tayo. Ito talaga sa buhay ng pamamana mga ka-idol ay kailangan talaga mga ka-idol ay matyaga ka mga ka-idol sa languyan at sa hanapan ng matitira natin. At yung sabi, at may tiyaga, may pangulam.
Kaya eto mga ka-idol, ginawa ko na yung naisip ko. Para sigurado at hindi tayo matusok at makagat ay yun ang ating ginawa. Ipinukpok natin para hindi tayo madisgrasya sa kanyang ngipin mga ka-idol. So dito na mga ka-idol ay hindi natin siya na videohan na actual mga idol dahil biglaan ang ating pagtira kanina dahil yun nga mga ka-idol ay gusto kong ma-secure muna yung ating isda. Ang importante mga ka-idol ay nahuli siya. At meron tayo sa tapatan ng dalawang lapo mga ka-idol at talagang gusto ko nang tirahin na parang ayaw. Pero napilitan akong tirahin mga ka-idol yung isa mga ka-idol dahil pandagdagan na rin sana pero sumablay tayo. Okay lang yun mga ka-idol. So sablay, bawi na lang tayo sa sisid natin mga idol. So yun, nakatira naman tayo ulit ng lifting bato mga idol na maliit lang. Pero good shot na rin siya mga idol. Pang-ulam na rin ito mga idol. So yan mga idol, yung tatawag na tiyagaan lang talaga sa pamamana. Pag walang tiyaga, wala kang ulam. Pasensyahan lang mga ka-idol dahil may mga tira tayo na hindi natin atwalan sa ating pagbidyo, pero ang importante ng mga ka-idol ay totoo nating pinana at nahuli. So yan lang ating mga ka-idol. Sana ay maunawaan nyo minsan ang ating mga huli mga ka-idol na hindi natin maatwalan ng video. Pero nakikita naman natin na nahuli natin yung ating tinitirang isda.
At eto mga ka-idol, at abangan nyo ang totoong pagsisid mga ka-idol. Walang kaltas, buo ang ating pagsisid nito. Yan. Totoong talagang atwal na atwal to mga ka-idol. Ayan, pagmasdan nyo mga ka-idol at napakatagal ko sa ilalim mga ka-idol na nag-aambush ako na makakita ng matira natin mga ka-idol. Pero yun, may natanaw tayo dun sa malayo-layo at binaba ko pa dahan-dahan mga ka-idol. So yun, thank you naman sa kanya at humarap siya. Yun, sapul mga ka-idol. So yan, ahon na tayo. Walang edit mga ka-idol. Buong video yan mga ka-idol. Kung gaano tayo katagal sa pagsisid, pababa, at pagtambay sa ilalim at paangat. So yan mga ka-idol. Lapo mga ka-idol. Yan. Talagang pag may utong ka, di ka mabuklo. Kasi ang importante talaga sa pagsisid mga ka-idol ay marunong ka mag free dive and yun, nakadali pa rin tayo dyan mga ka-idol ng lapo. Ang importante sa pagsisid mga ka-idol ay yung tinatawag nilang pautungay mga ka-idol, pautungay ba? Pataasay utong. Eto naman mga ka-idol, sa sagad, sagad sa buhangin mga ka-idol, at meron tayong nakitang malaking bato dito. Kasi may pumasok na pulahan dun sa kabila, pero ayun, Ayaw maglapit mga ka-idol, kaya lang bawal man tirahin to mga ka-idol dahil mulmul man to. Buti na lang mga ka-idol ay talagang may power din talaga tayo magsisid. Kaya gumapang pa ako dito at may nakita akong buntot na lumabas. Ayun, isang lapo na grouper. Yun mga ka-idol sa pool. Pero siyempre may kalaliman mga ka-idol. Medyo nanigurado na ako mga ka-idol para mas madali yung pag-angat ko. Binitawan ko na yung lubid at saka yung line ko at saka yung pana ko mga ka-idol para mas madali akong makaangat mga ka-idol dahil medyo malalim, baka makapos ako. Pero thank God mga ka-idol dahil safe naman ang akin. Yan, kita nyo naman mga ka-idol sa ating camera kung gaano kalalim ito mga ka-idol. Yan. Medyo may kalaliman din talaga mga ka-idol. Patuloy nyo na ito panoorin mga ka-idol at marami pa tong ating mga adventure na gagawain mga ka-idol. So sana'y di kayo manawa sa suportahan ng ating adventure mga ka-idol. Simpleng adventure lang mga ka-idol. At hanggang dito na mga ka-idol, maraming salamat. At pa-share at pa-like lang mga ka-idol. At pakipindot lang mga ka-idol ang notification bell mga ka-idol para updated kayo sa ating mga adventure.